NCIP, personal na nagtungo at namahagi ng tulong sa mga biktima ng landslide sa Davao de Oro. Sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Davao de Oro at ilang private organization tulad ng Sogo Cares, Apo View Hotel, personal na ihinatid ng NCIP ang tulong sa mga kapwa nating Pilipino na biktima ng trahedya. Kaya naman nagpaabot pa ng tulong National Commission on Indigenous People sa mga pamilyang biktima ng landslide, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Pinangunahan mismo ni NCIP person Jennifer Pia Sibuglas ang pamamahagi ng relief pack sa displaced families. Kaya naman, nagpaabot ng tulong ang NCIP sa mga survivor pagkatapos ng insidente noong Pebrero 6 taong kasalukuyan na kumitil ng maraming buhay at pagkasira ng maraming kabahayan at ari-arian. Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita para sa Road News.